Muli po, Happy Teacher's Day.
Thank you. Same to you, ma'am. Sa aming principal.
Ano, ni Chair Myra?
Ito po yung aming celebration para sa Teacher's Day. May konting program at saka kainan po. Ito po yung aking mga kasamahan. Mamaya.
Sabi ni Ma'am yung SPTA na pumunta na dito.
<laughs>
Hoy, naka-vlog na. Konti lang kukunin ko kanina.
Aming principal. Napakabait.
PTA na dahil sa kanila, dahil sa atin nabuo po itong Teacher's Day celebration po natin. At syempre, alam ko po, eto na po, sabi ko po kanina, <laughs> nagpagpinigil ba? Yung scratching po, may simpleng regalo lang po sa inyo kung sino man po yung makakakuha ng congrats doon sa papel na i-scratch po ninyo. Andiyan na po ba sa inyo? Pagpasensya niyo na po, small items lang po ito, para kagaya ng Balmesta. Balmesta. Para souvenir lang din po.
Natunaw na ang ice cream.
Ano po, pa-scratch na lang po.
Ano yung scratch ko?
Sino po yung mga nakakuha ng congratulations? Nanalo po kayo ng PO po. Ref number po siya ng Teacher's Day.
Ano ba ito?
Sino pa po?
Ah, next time ako. Yay! Wala, wala.
May magic na po ito.
Swerte pala ako dito.
Oras ba to?
Congrats!
Sa akin din, no?
Better luck ba, ma'am?
Oh. Happy Teacher's Day at nabunot ko ang better luck next time.
Ref magnet ba ito, ma'am?
Ha?
Ref magnet?
Ha?
Meron pa po ba? Meron pa po?
Magti-TikTok daw po kami.
Sino magsisigaw na lang po? Sabi ng Angel. So, kung tapos na po tayo kumain, okay lang po kasi medyo maulan na rin po sa labas. Ano daw po yung TikTok natin, Ma'am Leia? Tinatawagan ko po si Ma'am Leia.
May aso pa. Akin na lang. Marami kami aso doon. Asan yung pinaglagyan mo?
Pakain ko rin sa aso ko to.
Ha? Pakakain ko sa aso.
Sayang, hindi ko naubos.
Dito na po tayo sa stage. Sige po, akyat na po tayo dito sa stage.
Hayaan mo na. Bakit ba? Kita yung beauty niyo.
Picture na po.
Picture, picture na.